Ito lang masasabi ko, pinalad ako sa amo ko, pero sa kasama ko, minalas po talaga ako. Ako si Maika, O F W sa Bahrain. Siyempre, as a single mom, ako ang kailangan mag-provide it kailangan, kailangan ng anak ko. At siyempre, may, may pangarap din sa buhay na umangat kahit konti. Ganun. So, kaya nag-apply ako dito sa Bahrain na magtrabaho. Ang karanasan ko sa Bahrain ay mahirap. Mahirap, oo, kasi hindi naman natin lahat na-expect na kung anong mangyayari sa atin dito. Kaya ang mapapayo ko lang sa inyo ay ano, huwag kayong magtiwala kahit kanino, kahit kababayan nyo pa. Kasi kala ko hindi totoo yung sinasabi nilang kabayan mo mismo ang hihila talaga sa'yo pababa. Naranasan ko talaga, totoo po talaga yun, na siya talaga ang bababa sa'yo. At pagtutulungan ka talaga niya hanggang maranasan mo ang hindi dapat maranasan din talaga dito. Mabait naman yung amo, pero yung kasama mong Pinay, hindi talaga, mahirap din talaga pakisamahan. Kasi mas nauna siya sa akin, ilang taon din siya nagtrabaho doon. Kahit anong gawin mong pakikisama sa kanya, pag hindi ka talaga gusto ng kasama mo, wala talaga. Hindi mo talaga siya maano. Sisira at sisiraan ka talaga sa amo. Ginawa ko naman best ko para maging okay sa kanya, okay, okay sa kasama ko, okay sa amo ko. Pero, ayun nga, pag ayaw talaga sa'yo ng isang tao, wala ka talagang magagawa, ayaw talaga niya sa'yo. Kasi first timer naman ako, kaya hindi naman, tinatry ko naman mag-adjust sa lahat ng trabaho, sa lahat ng pakikitungo ko sa loob ng bahay. Pag makitungo pa lang siya sa'yo, makiusap, ay mag-usap pa lang siya sa'yo, parang iba na agad na, alam mo naman agad sa pakiramdam mo na iba na yung ano niya sa'yo. Yung pakikitungo niya sa'yo. Pag may konting pagkakamali ako, magagalit agad siya, akyat agad siya sa amo, sasabihin niya na agad na ganito, ganyan, pero, pero pag siya ang may mali, akala mo, hindi niya tatanggapin talagang pagkakamali niya. Tapos, sasa-, pag nagsabi man ng amo mo sa'yo na ganito, ganyan, hindi niya aminin na kasalanan niya. Tatanggapin mo na lang kasi kahit alam mong kasalanan niya at nakikita mong wala din siyang imik na aaminin niyang kasalanan niya. Wala din. Kasi hindi ka papaniwalaan ng amo mo. Siya at siya pa rin ang papaniwalaan.
Siya nga may ginagawang mali, nananahimik lang ako kasi nga ayaw ko din ng gulo at akala ko okay kami. Habang kaharap ko siya, okay kaming mag-usap, pero ayun pala, pag nagtaka, nakatalikod na ako, pupunta na siya sa amo ko at magsasabi ng kung ano-anong ikakasira ko. Kasi may ginagawa din naman siyang mali, hindi ko lang din pinaparating sa amo namin. Kasi yung mga sinasabi niyang ginagawa ko na kung ano, ay ginagawa niya rin naman. Parang nagmamalinis siya sa sarili niya tapos gagawa siya ng dahilan para ako lang ang maano ng amo namin at hindi siya. Kasi ako hindi ko naman sinusumbong sa amo namin kasi alam, alam ko naman na hindi naman lahat ng tao ay perpekto. Ang masasabi ko sa katulad kong O F W na may makasamang Pilipina sa loob ng bahay ay huwag ka talagang magtiwala. Kahit maganda siya makitungo or kung ano siya makitungo sa'yo, kahit anong mangyari, huwag na huwag kang magtitiwala. Kahit anong problemang meron ka, huwag na huwag mong sasabihin sa kanya. Kahit sabihin natin kulang ka sa pera, may problema ka sa Pinas, may problema ka dito, huwag na huwag ka mag-o-open up sa kanya kasi akala mo tutulungan ka niya pero hindi. Ayun pala ay hahanap na siya ng butas para kakabagsak mo, ikakasira nyo, ay kakasira mo sa amo mo na sa parang iniipon niya lahat, tapos pagdating ng dulo, ikaw ang kawawa sa dulo. Hindi ka niya tutulungan. Hindi ka niya tutulungan kahit anong mangyari. Dating naman sa trabaho, pag wala ang amo, pahinga din siya, pahinga din ako, pero alam mo yung pag nagtrabaho siya, dapat tulungan mo siya. Kasi magadabog-dabog siya na sabihin niya, ako lang mag-isa dito, parang wala akong katul-, parang wala akong kasama, katulong din, katulong din naman ako, ganun, ganon. Magsasabi siya ng ganon, pero pag ikaw magtrabaho, parang wala, makita mo lang din siya nagka-cellphone, ganon lang din. Tinry ko naman yung best ko, nakisama ako ng maayos, ginawa ko naman ang trabaho ko ng maayos. Ay, hindi ko lang talaga ano na may gagawin din siyang hindi tama para sa akin. Kung anong pinagsasabi mo sa amo natin, alam mo yan sa sarili mo na ginawa mo din, may ginagawa ka ding hindi tama. Huwag ka naman sigurong masyadong magmalinis sa sarili mo. May edad ka na rin. Alam mo yan, tan- ilang taon ka na dito. Tapos gaganitin mo rin ang ibang kasama mo. Sana kung hindi mo nagustuhan, nakiusap ka sa akin ng maayos. Hindi yung gagawa ka ng paraan din na kakasira ko din. Ah, di ba kahit anong masasakit na salita ang sinabi mo sa akin, tahimik lang ako kasi Narespeto kita kahit anong sakit ang mga salita ang pinagsasabi mo sa akin. Kasi matanda ka, nanay na ang tingin ko sa'yo, pero ang ginawa mo sa akin eh, sobrang ginawa mo sa akin, tay. Sobra. Kasi alam mo yun sa sarili mo, hindi kita binastos kahit kailan nung nagsama tayong dalawa. Yun nga lagi kong sinasabi sa'yo na pinaparinig ko sa'yo noon na tatahimik ako, pagdadasal kita, ipasa Diyos ko lahat. Alam kong darating ang araw, may karma at may karma na darating. Yun lang. God bless you. Gusto sana kitang kausapin ng maayos pa rin kahit ayun na ang ginawa mo sa akin, pinagbablock mo na ako. Iniisip ko na sobra talaga ang galit mo sa akin. Tanungin kita kung anong, ano ba talagang nagawa kong mali sa'yo na hindi naman kita binastos, alam ko yun sa sarili ko. Kahit na anong ginawa mo sa akin, gusto kitang kausapin pa rin ng maayos. Bakit mo yung ginawa sa akin? Kasi okay naman ang tingin ko sa'yo eh, kahit ganun ang ginawa mo sa akin. Pero hindi ko pa rin alam kung bakit nga. Kaya wala na. Thank you na lang din sa lahat. At bahala na. <laughs> Bahala na kung anong mangyari din sa'yo. Alam kong may karma ang ginawa mo sa akin. Hindi ko ina-expect na ayun ang gagawin mo sa akin kasi nung araw na yun, ang ganda ng pag-uusap natin dalawa. Tinulungan mo pa ako tapos malalaman ko lang din sa bandang huli na ikaw pala ang gumawa ng dahilan ng lahat-lahat na kakasira ko nga dito. Samantalang ako, tumahimik ako sa lahat ng ginagawa mo din. Yung mga sinusumbong mong gawain ko sa amo natin ay alam mo din yan sa sarili mong gawain mo din yun. Pero tumahimik lang ako kasi akala ko okay tayong dalawa. Dun lesson learned talaga sa akin na kapwa Pinoy ko talaga ang hihila sa akin pababa. Napatunayan ko talagang totoo talaga. Sila talaga ang hila sa'yo pababa. Uh, sa mga mapapayo ko po sa mag-a-abroad at nangangarap pumunta po sa, sa abroad sa Middle East, hindi po lahat uh, madali. Mahirap po sa mahirap. Lahat kailangan mo mag-adjust, lahat kailangan nyo po tiisin. Kaya pasa Diyos po natin lahat. Hindi po tayo dapat makalimot sa Kanya na magdasal po tayo sa lahat ng magiging problema natin kasi wala po tayong masasandalan dito sa abroad kundi tayo lang po talaga kasi wala po talagang tayong maaasahan na ibang tao na tutulong sa atin kundi tayo lang din po talaga. Uh, ito lang masasabi ko, pinalad ako sa amo ko pero sa kasama ko, minalas po talaga. Nakala ko dati sa Pinas pa lang eh, sabi-sabi lang, kuro-kuro lang, pero totoo pala talaga.
Salamat pa rin ako sa Diyos kasi kahit anong nangyari sa akin dito, hindi niya ako pinabayaan na, na may mangyari sa aking masama at hinayaan niya pa rin akong makakauwi ng Pinas na maayos at ligtas na walang, na walang nangyari sa akin dito na kung ano. And salamat din sa pamilya ko kasi tinulungan pa rin nila ako at inintindi pa rin nila ako sa mga nangyari sa akin ngayon. Gusto kong pasalamatan sa lahat, ah, si Ma'am She talaga. Kasi simulang umpisa, siya talagang tumulong sa akin sa kahit anong problema ko dito. Kahit uh, minsan hindi <laughs> ako nakakamusta sa kanya, hindi niya ako tinalikuran na hindi ako tulungan. Yun talaga. Salamat talaga, Ma'am She.